Ang maintenance dito sa resubmission natin dahil nga po sa laki na rin ng nawala dito nitong nakaraang 6 na taon. But more important than the funds, I think, mas importante po dito is proper use of the maintenance funds. Na talaga pong, kung mag-asphalt overlay po tayo, siguraduhin natin na quality yung asphalt overlay natin. Kung meron po tayong gagawin na pag-maintain, eh dapat po maayos ang pagkagawa. So hindi lang po ito question ng pondo o kakulangan o sobrang pondo. An equally important issue here is yung pong tamang paggamit ng pondo.
Thank you, Secretary. And at the same time, what is the stand of the department considering that in the past it was publicly announced that the total rehabilitation of the Maharlika of pertains to Samar, actually parang six lanes ngayon prinopose doon and so on and so forth, na parang expressway na yung design niya. Ang question ko, Sec, yung ODA natin, still tutuloy pa ba natin yun by 2027 or onwards, or ano ba yung magiging status?
Opo. Yes. Napakaganda po ng tanong nyo, Mr. Chairman. No? At ito po, no, tinitignan ko ngayon na galing sa ating Senior Undersecretary. Ang kailangan po talagang pondo para maayos na yung 200 plus kilometer Daang Maharlika mula Tacloban hanggang Calbayog, no, is 18 billion pesos. 18, 1-8 po. Kasama na rin po dito yung mga kailangan gawin sa Northern Mindanao, sa Caraga region, no. Unfortunately po, hindi po kayang suportahan ng local funding ito. At the only way na gawin na natin ito ng tama is through official development assistance. At ito po ang update, no, sa akin ni Senior Undersecretary Sidain. Nasa detailed design na po tayo ngayon, procurement ng detailed design. Ito po ay ma-award na ngayong October 2025. At ito po ay matatapos, yung detailed engineering nito ay matatapos ng June 2027. At pagkatapos po ng ating detailed engineering, pero medyo natatagalan po ako doon, no? Sana po magawa pa natin ng mas maaga.
Pero as early as fourth quarter of 2027, eh makakasimula na po tayo ng procurement ng civil works at ng award ng civil works nito. So, alam ko po medyo matagal pa po ito. Pero again, in the meantime, yung pong kailangan nating mga ayusin, ayusin na po natin given the limited funding available to us. Pero ang ultimate solution po nito, mula Caraga hanggang buong Region 8, eh, 18 billion po ang kailangan natin dito under Official Development Assistance. Sinong funding nito? Under funding from Asian Development Bank. Pero po, matatapos po tayo at hopefully maka-award na po tayo nito by fourth quarter of 2027. On track pa po tayo dito according to Senior Undersecretary Sidain.
Yes, so may I be clarified, 18 billion po, Secretary? 80 or 18?
Oh, 1.8 po. No, 1.8 billion.
1.8, okay. So medyo at least medyo reachable din yung amount niya. So anyway, from here on to there, we have like 2 years more or more than 2 years pa yung kuha natin. And I hope maalalayan lang muna kami.
We will find a way po to fund what is needed to be funded, no, between now and the commencement of civil work sometime in late 2027, Mr. Chairman.
Yes, so thank you very much, Secretary, for your commitment and malaking tulong talaga to sa probinsya namin. Sometimes we question, mga kababayan namin, nagko-question na kami, ano ba yung mga kasalanan ng mga taga-Samar, ba't nangyayari sa amin ito? Pero with your commitment, masyado po kaming nagkaroon na kami ng pag-asa na naman na masettle yung problema talaga namin. Very long na problema namin in Samar. And marami na rin kami na sacrifice in terms of to pursue na maayos yung highway. Kahit yung mga 30% natin sa mga local road, pinaglalagay na namin dyan. So we are losing a lot sa Samar. So Sec, but this is not in connection with the DPWH. Ito lang medyo particular sa amin to eh. But you started, ikaw nag-umpisa nito, about sa San Juanico Bridge, kung pwede bang ma-up na yung carry capacity niya? Kasi 3 tons eh. Baka pwede mga 15 or 12. Kasi economically, lahat medyo dependent kami sa Leyte. Nahirapan kami na to cross.
Ongoing po, I was just informed na ongoing na po yung ating retrofitting works ngayon. At ang commitment po is by middle of December o bago magpasko, eh up na po tayo to 12 tons carrying capacity from the current 3. From the current 3. Okay.
Thank you very much, Secretary. Thank you, Mr. Chair.
Maraming salamat po, Mr. Chairman.
Thank you very much. We now go back to the majority and we call on Representative Jay Vergara for his interpellation.
Thank you, Mr. Chair. <clears throat> Magandang tanghali po.
Kong, magandang hapon po.
Alam ko po mahirap yung buhay niyo at
Okay lang po.
nag-text po ako sa inyo dahil marami hong gumagamit ng pangalan. Ako po ay isa sa tinexan at pina-NBI ko rin po. At marami pong gumagamit ng mga pangalan na ni Sec Dizon. Sana po maintindihan ng aking mga kasama. Eh kasi ako po'y bago, so wala po ako nung telephone number niyo. Hiningi ko po kay Ria, ang sabi ko po ay impostor ito. Opo. So, alam ko pong hirap na hirap po kayo. Kitang-kita ko po sa inyong mga mukha. At ipagpaumanhin po nyo yung pagtatagal ng pananalita. Ano po? Congressman Viron, maraming salamat. So, yung aking lamang pong concern ay katulad po nung binanggit ko, binigyan po niyo akong pagkakataon na banggitin ko kay Undersecretary Canlas, kay Director Bote, at nakausap ko po sila. Yung pong isang tulay doon sa Maharlika Road, ito po ay aapektuhan ang Region 2, ang Cagayan Valley, ang Kalinga Apayao, ang Ifugao, ang Quirino, ang Aurora, ang Lalawigan Nueva Ecija. This is an economic problem. Kasi kung may hardware po kayo, magta-transport po kayo ng, when you transport mga goods, ang design po ba, totoo po ba yung aking pagkakaintindi na ang disenyo ng Public Works and Highways pagdating sa highway ay 38 tonelada lamang? Totoo po ba yan?
Opo, yun po ang current design specifications.
So, madalas ko nga pong banggitin yon, sa laki po ng mga truck na ginagamit po ngayon, eh, kailangan po talaga na matulungan po na mabago yung disenyo. Kasi po yung mga truck na dumadaan po ngayon, kahit gaano katibay, kahit gaano katino yung Yung pong empleyado ng Public Works and Highways at saka yung contractor na gagamitin po, sisiguraduhin ko po, Secretary Vince, na babagsak pa rin yung tulay. Kasi po yung mga truck na ginagamit po ngayon ay puros malalaki na po ang kapasidad. Pakita mo nga. Ito po, isa lang po magiging daan ng Northeastern Luzon. I'm not talking about my district only, but I'm talking about the General Luna Bridge. Ito po ay, ang lumang tulay ay yung mababa at yung po ang mataas. Yun po ang bagong tulay. So yung bagong tulay po ay 38 tonelada na una pong bumigay yung General, yung old Valdefuente Bridge. Hindi po ako nagkaroon ng pagkakataon, Undersecretary Sadain, na kayo po ay makilala. Mamaya po ay sasabihin ko rin po sa inyo yung CLEX. So, kung ipakikita ho, kayang-kaya ko pakita na yung mga truck na dumadaan dyan ay higit sa 38 tonelada. Pakita mo sa umaga at nang makita nila nung bumigay na yung naturang tulay. Bibigay ho at bibigay yung tulay kasi po we do not adhere to the overweight law. Kailangan po, minamahal namin, Sekretaryo, na magkaroon po talaga ang DOTR at ang DPWH ng talagang mga weighbridge na talagang titino po yung mga dumadaan po riyan. Yung tinan mo po niyo ang nangyari at kung titingnan po niyo, pag ginawa po niyo ng 2 taon yung lumang tulay, sira na po yung bagong tulay, ay na po yung traffic, makikita niyo may sira na yung bagong tulay, eh, yun po ang magiging problema. Sa katotohanan po, magpiprivilege speech sana po ako kamakalawa hinggil sa overweight, sa batas po na overweight. Matino man po yung kontratista, matino man po yung empleyado ng Public Works and Highways. Pagka po dumaan ay 100 tonelada, sigurado po masisira at masisira yung naturang daan. Dahil ang mga kalsada po, ang alam ko po, ang pagkakaalam ko po ay 41 toneladas ang gawa ng National Highway.
Sa 3,500 PSI na inyong sinasabi po. 6.7 meters by 3 meters by 1,000 meters. Yun po ang two-lane highway natin. So, ako po, eh, marami po akong karanasan sa paggawa. Kaya nga po, na isasuggest ko po ang isang bagay na importante importante po ang mga weighbridge. Kasi ho, pagka ho hindi napigil yung mga kalsada po natin, tuloy-tuloy po ang pagsira niyan. Hindi po titino talaga. Dahil may mga truck po na kaya yung 150 toneladas.
Okay. May we give the Secretary a chance to reply?
Opo, thank you very much, Mr. Chairman, Cong Jay. Ito po, kausap ko lang po ang ating, no, Bureau of Design Standards. No? And unang-una po, meron po tayong pondo dito sa proposed budget natin para sa isang in-depth na pag-aaral para sa pagtataas ng ating mga standards moving forward. Obviously po, no, itong mga nagawa na, yan po ay naging basehan na sa current standards of 38 tons, 33 tons, no? Under the current law, ito pong RA 8794, na I think meron pong mga proposal si ang ating Vice Chairman, si Congressman Momo, maximum of 45 tons lang po, no, ang nasa current law. So kung meron po tayong gagawing pagtaas moving forward, constrained din po tayo up to a maximum of 45 tons under the current law unless po babaguhin po ito ng Kongreso. Pero gagawa na po tayo ng pag-aaral itong susunod na taon para pag-aralan na po natin itaas ito up to the current maximum of 45 tons. No? Yun po ay gagawin na natin. No? Pero ano po din, no? Kailangan din po talaga is maintindihan natin na yung ibang mga insidente tulad po nung naging insidente, unfortunate incident sa Cabagan, sa Isabela, umabot po, ang sinabi po sa akin ngayon, umabot po ng 90 tonelada.